So guys, nandito tayo ngayon sa tayo sa Tile Builders. Ayan, bibili tayo ng tiles. So, sa harap ng Stadium Mall sa Naic. Ayan. Mura ang tiles dito guys. Tara, tingnan natin. Ayan, ito yung display area nila ng Tile Builders dito sa Naic. Ito yung tiles dito. one fifty-five. one fifty-five ang tiles. sixty by sixty. Ayan, halagang one fifty-five lang po. Ito may mga parang marble din. So ito one hundred twenty-five. Naka-promo daw sila ngayon. Ayan, ganito yung binili natin. Maganda naman eh. Ano, makapal rin siya. Ayan, tapos dito merong one hundred sixty-eight na tiles. Ayan, sixty by sixty. Saka tayo sa may glossy. Ayan, glossy tiles. Saka glossy. Ito dati one sixty-five. Ngayon one twenty-five na lang. Ayan, ito naman mayroon ding one hundred fifteen. Ayan. Gloss. Ayan. Glossy na. Sir, ano ba to sir? Ceramic tiles? Yung one hundred fifteen? Yung one hundred fifteen nyo, glossy ba to? Ay ano, ceramic tiles? Granite. Ayan, granite. Granite tiles. Yung sa akin, binili ko ano yun? Granite ba yun? Ceramic.
Oh.
Ceramic tiles.
Maganda yun, sir. Basili rin, sir.
Mm, bestseller. Ito bestseller pala itong ano, ceramic tiles. Ayan. Meron din dito mga P V C na ano, pinto. Ay, kahoy pala to. Kahoy. So, ito pala yung mga tiles nila iba. Ito mas, mas mahal yata to. Ayan, ito. Ayan, walang presyo. Ito yung mga tiles. Ayan, daming mga tiles dito. Mayroon ding Mga inidoro. Yan. Maganda mga inidoro. five two fifty. Saka itong thirty by sixty. Halagang fifty-three. Dating eighty-five, fifty-three na lang. Ito yung pang ano, panglabas. Panglabas na tayo ano. Ito, magaganda ito mga pang, pang outdoor. Ayan. Ito yung ayan. Tingin pa tayo dito sa dulo. Tayo mga ganda ng mga tiles dito guys. Oh. thirty by sixty. Ito, Bandy Gray. Reserve. Walang price. Ayan. Ito naman, Kuto si ano, sixty pesos na lang. Ayan. So, ito yung, ayan. Ito naman, fifty-two. Ito, pang parking area na Spring Rock Gray. Kano ba to? seventy. Dating seventy, sixty-five na lang ngayon. sixty-five. Ayan, pang parking. Okay na?
Inbox muna sir.
Ayan. Magkano to ano nyo sir, mga pintuan? Ay, two five nine.
Ano yun sir, yung Mindor?
Oo. Pintuan ng main door. May price ba to dito? Ito, main door. five nine lang daw to. Maganda na eh. Mahogany. Maganda na pala itong main door na to. Ito, five nine. Mahogany. Ayun. Ayan. Maganda na siya. Main door. Ito naman pang kwarto. Ayan. Ano, okay na muna to. Uy. Ayan na pamili natin na ano. thirty-two piraso muna, sixty piraso. Mamaya naman yung balikan natin yung iba. Ayan. Biyahe muna natin to sa ating kulong-kulong.